Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Evelyn Dukta. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, saan daw po pwedeng makabili ng parvo vaccine? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagbili o tungkol po sa parvo vaccine. Ang parvo vaccine po mga kaibigan, ito po ay isang bakuna na atin pong ginagamit, na atin pong ibinabakuna doon po sa ating mga inahing baboy para po hindi po sa matamaan ng parvo virus. Ang parvo virus kasi po mga kaibigan ay kanila pong sinisira yung placenta ng ating mga inahing baboy. Kung saan po yung placenta ay naging tulay ng inahing baboy papunta po sa kanyang biik. Doon po dumadaloy yung mga dugo na may dalang carbon dioxide, oxygen, vitamins at minerals galing po sa inahing baboy papunta po sa kanyang biik. Yan po yung daanan ng blood circulation mula po sa inahing baboy papunta sa mga biik po mga kaibigan. Kaya, ang nangyayari po kapag tinamaan po ng parvovirus sa ating inahing baboy, nasisira po yung placenta nila. Kaya ang dahilan niyan, yung kanyang mga biik po ay maapektuhan. Mamamatay po yung mga biik at saka parang daga po silang na lulusaw po mga kaibigan. So yan po yung epekto ng parvovirus. Para po atin pong maiwasan yung parvovirus ng mga inahing baboy, tayo po ay nagbabakuna ng parvo vaccine. Ang parvo vaccine po mga kaibigan, ito po ay ating pwedeng mabili doon po sa mga agrivet supplies, mga veterinary clinic, at saka sa online po mga kaibigan. Yung tatlo po yan, yan po yung ating pwedeng pagbilhan ng parvo vaccine. So pili lang po kayo, agrivet supplies, veterinary clinic, o saka online po mga kaibigan. Mayroon po mga maraming brand po ng parvo vaccine. So depende po sa inyo kung ano bang brand ang gagamitin nyo or depende po kung anong brand ang available doon po sa inyong pagbilhan. At saka yung mga instruction po mga kaibigan sa dosage, sa pamamaraan ng pagturok ay nandoon po yun sa box ng kahon ng vial. Basahin nyo pong maigi yung dosage, yung administration, para po tama ang pagbigay nyo ng parvo vaccine sa mga inahing baboy nyo po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!